Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Have you ever felt like kahit anong gawin mo, parang walang nakakaramdam sa'yo? Yung kahit nasa gitna ka ng maraming tao, may mga kausap, may mga tawanan, pero sa loob mo tahimik. Walang tunog, walang kulay, parang ang bigat ng hangin, at kahit gusto mong ngumiti, may parte sa'yo na pagod na. Ang totoo, lahat tayo dumarating sa ganitong punto. Hindi mo kailangang itago o ikahiya. Hindi mo rin kailangang patunayan na kaya mo lahat mag-isa. Kasi minsan, ang pinakamatapang na bagay na magagawa mo ay aminin na nalulungkot ka o nawawala ka. Ngayon, gusto kong imbitahan kang huminga muna. Isang malalim na hinga. Sa gitna ng lahat ng ingay, saglit lang tayong tatahimik. Kasi minsan, ang lunas sa kalungkutan ay hindi agad nakikita sa labas, kundi naririnig muna sa loob. Alam mo, may mga lumang aral na hanggang ngayon ay totoo pa rin. Mga aral na nagtuturo kung paano manatiling buo kahit pakiramdam mo ay unti-unti kang nababasag. Isa sa mga pinakapayak pero makapangyarihang turo, gumalaw ka. Oo, simple lang pakinggan, pero totoo. Kapag nananatili tayong nakaupo, nakakulong sa loob ng sarili nating isip, mas lumalakas yung boses ng kalungkutan. Pero sa bawat hakbang, kahit isang lakad lang palabas, kahit pag-stretch lang ng braso, kahit paglinis ng kwarto, para kang nagsasabi sa sarili mo, buhay pa ako, may magagawa pa ako. Ang paggalaw, hindi lang para sa katawan, kundi para rin sa kaluluwa. Kapag naglalakad ka ng mag-isa, maririnig mo ulit ang tibok ng mundo. Yung hangin, yung mga dahon, yung tahol ng aso sa kanto, paalala lahat yon na hindi ka nag-iisa sa mundong to. Na may koneksyon ka pa rin sa lahat ng nangyayari sa paligid. Pero alam kong minsan, kahit anong lakad, kahit anong galaw, parang wala pa ring nababago. Kasi hindi lang katawan ang pagod, pati puso. Kaya dito papasok ang isa pang aral. Maging mabuting kaibigan sa sarili mo. Madaling sabihin, mahirap gawin. Kasi sanay tayong maging mabait sa iba, pero sa sarili, grabe tayong magparusa. Mali lang ng kaunti, sinasabihan agad ang sarili ng, ang bobo mo, ang tamad mo, wala kang silbi. Pero isipin mo, kung may kaibigan kang dumadaan sa ganito, sasabihin mo ba yan sa kanya? Hindi, di ba? Aalalayan mo siya, kakampihan mo siya. Kaya bakit sa sarili mo hindi mo magawang maging ganun din? Ang lunas minsan ay hindi paghanap ng bagong tao o bagong simula, kundi pagbuo ulit ng relasyon mo sa sarili mo. Kausapin mo ang sarili mo ng may kabaitan.
Kapag may nagkamali kang nagawa, sabihin mo lang, "Okay lang, natututo pa tayo." Kasi, pag tinrato mong kaaway ang sarili mo, saan ka patatakbo kapag lahat ay tila kalaban? Maging kakampi mo ang sarili mo. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan mo lang ay maging tapat sa nararamdaman mo, sa kakayahan mo, at sa limitasyon mo. At kapag medyo nakakabawi ka na ng lakas, saka mo unti-unting makikita na baka hindi mo kailangang hanapin ang kaligayahan sa labas. Na baka, sa simpleng paghinga, sa simpleng pag-upo sa tahimik na sulok, may payapa palang nananatili kahit sa gitna ng kalungkutan. Ang isa pang aral na gustong ipaabot ng panahon, matutong makontento sa kung nasaan ka ngayon. Hindi ibig sabihin nito na tumigil ka na mangarap, kundi matutunan mong pahalagahan kung anong meron ka ngayon bago mo hanapin kung ano pa ang wala. Kasi minsan, ang dahilan kung bakit tayo nalulungkot ay dahil palagi nating iniisip na kulang pa. Kailangan pa ng mas maganda, mas malaki, mas bago. Pero isipin mo ito, ilang beses mo nang hinangad ang mga bagay na ngayon ay hawak mo na. Yung trabaho, yung bahay, yung katahimikan na dati mo lang pinapangarap. Noon sobrang gusto mo silang makuha. Pero ngayon nandyan na. Nakalimutan mong pasalamatan. Ang kasiyahan ay hindi sa dami ng naabot, kundi sa lalim ng pagpapahalaga. Kapag natutunan mong tumingin sa paligid at sabihin, "Ito muna, ito na muna ang sapat," dun mo mararamdaman yung tahimik na ginhawa. Yung hindi kailangang sumigaw para maging masaya. Kasi sa loob mo, payapa ka. Kaya kung pakiramdam mo ngayon ay wala kang kasama, o parang nag-iisa ka sa laban mo, paalalahanan mo ang sarili mo. Hindi ka kailangang tumakbo agad. Hindi mo kailangang ipilit na okay ka. Ang mahalaga, nandyan ka pa. Gumagalaw ka pa. Humihinga ka pa. At sa bawat hinga, may panibagong pagkakataon, panibagong simula. Hindi mo kailangang malaman lahat ng sagot ngayon. Ang kailangan mo lang ay manatiling bukas sa pag-asa, sa pagbabago, at sa kabutihan na kahit minsan natatabunan, hindi naman talaga nawawala. Dahil minsan, ang kalungkutan ay hindi kalaban, kundi paalala. Paalala na tao ka, na marunong ka pa ring makaramdam, at na may puso ka pa ring kayang magmahal. Kaya huminga ka ulit. Isa pang malalim na hinga. Dahil sa bawat paghinga, pinapaalalahanan mo ang sarili mo na hindi pa tapos ang kwento mo. Minsan, ang bigat ng loob natin ay galing sa isang simpleng bagay, yung sobrang pagtuon sa sarili nating mundo. Yung problema natin, iniikot natin sa isip, paulit-ulit, hanggang sa parang wala nang ibang umiiral kundi yun lang. Pero alam mo, may isang paraan para kahit sandali, gumaan. Hindi sa pagtakbo mula sa problema, kundi sa paglayo ng kaunti para makita ito ng mas malinaw. Subukan mong isipin, paano kaya kung kaya mong tignan ang buhay mo mula sa itaas?
Parang lumilipad sa himpapawid at tinitingnan ang lahat. Ang bahay mo, ang mga taong dumadaan, ang mga ilaw sa kalsada, at pati na rin ang sarili mong mga pinagdadaanan mula sa mas malawak na pananaw. Kapag ginawa mo to sa isip mo, mapapansin mong ang mga problema, gaano man kabigat ngayon, ay maliit na bahagi lang pala ng mas malaki at mas malalim na kwento. Isang pahina lang sa mahabang libro ng buhay mo. Hindi mo kailangang maliitin ang sakit o sabihing wala lang. Ang kailangan mo lang ay makita ito sa tamang laki. Kasi minsan, hindi naman talaga problema ang nagpapabigat sa atin, kundi kung paano natin ito tinitingnan. Kapag sinubukan mong lumayo ng kaunti sa sarili mong pananaw, marirealize mo, hindi lang ikaw ang may mabigat na pinapasan. Ang bawat tao may kanya-kanyang laban. May mga ngumingiti pero pag-uwi, umiiyak. May mga tahimik lang pero sa loob, may bagyo. At kapag naisip mo yan, hindi para sabihin, mas mabigat pala sila, kundi para maalala na magkakasama tayo rito. Walang sino mang tunay na nag-iisa sa pakikibaka ng buhay. At doon, may kakaibang ginhawa. Yung kaalamang kahit sa gitna ng lungkot, bahagi ka pa rin ng isang mas malaking kabuuan. Minsan kasi, nakakalungkot dahil akala natin, wala tayong koneksyon sa iba. Pero kung titingnan mo, lahat ng tao, konektado. Hindi sa social media, kundi sa karanasan. Sa sakit, sa pag-asa, sa takot, sa pagnanais na maging masaya. Lahat tayo, nakikibahagi sa parehong pagkatao. Kaya kung nakakaramdam ka ng pag-iisa, baka ito na yung paalala na subukan mong abutin ulit ang iba. Kahit maliit lang. Hindi kailangang grand gesture. Isang simpleng kumusta ka o salamat ha. Minsan, sapat na yon para makaramdam ng koneksyon. Kasi ang kalungkutan, hindi agad nawawala sa katahimikan, pero unti-unti itong lumalambot sa presensya ng kabutihan. At kung minsan, hindi rin masama na ikaw naman ang humingi ng tulong. Madalas, iniisip natin na kapag humingi tayo ng tulong, ibig sabihin mahina tayo. Pero ang totoo, kabaliktaran yon. Ang pag-amin na kailangan mo ng kasama ay tanda ng tapang at karunungan. Kasi kahit ang pinakamalakas na tao, may mga sandaling napapagod din. Kahit ang pinakamatahimik na ngiti, may mga gabing umiiyak din. At kahit ang pinakamatatag, minsan kailangan din ng yakap, kahit walang salita. Hindi mo kailangang itago ang bigat mo para lang sabihing matibay ka. Ang tunay na tibay, yung kaya mong humingi ng tulong, kaya mong aminin na may sugat, at kaya mong magtiwala ulit sa mundo. Isipin mo, lahat ng pinagdadaanan mo ngayon, lahat ng lungkot, lahat ng pagod, bahagi yan ng isang proseso na binubuo ka. Para kang bato na nililok. Masakit, oo, pero bawat hampas, bawat gasgas, may binubuo sa'yo. At balang araw, marirealize mo mong hindi pala sayang lahat ng iyak, lahat ng gabi ng katahimikan, lahat ng sandaling gusto mo nang sumuko.
Kasi lahat yon, hinubog ka para sa mas malalim na pag-unawa. At kapag nagsimulang gumaan ang loob mo, mapapansin mong kahit hindi pa lahat maayos, nagbabago na ang pakiramdam mo. Kasi minsan, hindi kailangan mawala ang problema para maging payapa ka. Kailangan mo lang tanggapin na nandyan siya, at hindi siya kailangang sirain ang kapayapaan mo. Ang kapayapaan, hindi hinahanap sa labas. Hindi mo ito mabibili, hindi rin ito ibinibigay ng ibang tao. Ito ay pinipili, araw-araw, sa gitna ng kaguluhan. Kapag natutunan mong tanggapin na hindi lahat ng bagay ay kaya mong kontrolin, doon nagsisimula ang totoong kalayaan. Parang ulan, hindi mo mapipigilan pero pwede mong piliing sumayaw sa gitna nito.
Parang gabi.
Hindi mo pwedeng pabilisin ang pag-angat ng araw, pero pwede mong tanggapin na may ganda rin ang dilim. Kapag tinanggap mong hindi lahat ng bagay ay para ayusin, mas natututunan mong maging payapa kahit magulo. At kapag natutunan mong yakapin ang hindi mo kontrolado, mas lumalalim ang tiwala mo sa sarili mo, sa buhay, at sa takbo ng panahon. Dahil ang bawat sakit may dahilan, ang bawat pagkalito may tinuturo, at ang bawat kalungkutan may ginagawang espasyo para sa bago, para sa pagbangon, para sa mas malalim na kapayapaan. Kaya kung ngayon, mabigat pa rin, huwag mong madaliin. Ang mga sugat hindi basta tinatakpan. Hinahayaan silang gumaling sa sarili nilang panahon. At habang hinihintay mong gumaling, alagaan mo ang sarili mo. Gisingin mo ang katahimikan sa loob mo. Dahil kahit gaano pa kadilim, lagi at laging may liwanag na mararanasan mo ulit. Kapag nakarating ka sa puntong tinatanggap mo na ang dilim at liwanag bilang magkasamang bahagi ng buhay, mapapansin mong unti-unti kang nagiging payapa. Hindi dahil nawala ang problema, kundi dahil natutunan mong mabuhay kahit kasama ito. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng gulo. Ito yung kakayahan mong manatiling buo sa gitna ng bagyo. Alam mo, may mga araw talaga na kahit anong gawin mo, parang wala pa ring saysay. Gumigising ka, pero mabigat pa rin. Kumakain ka, pero walang lasa. Tumatawa ka, pero alam mong pilit. At sa mga araw na yon, hindi mo kailangang pilitin maging okay. Kasi minsan, ang pinakatotoong anyo ng lakas ay yung marunong magpahinga. Yung marunong huminto para muling makinig sa tibok ng puso. Ang dami kasing tao ngayon ang pagod. Hindi dahil sa trabaho, kundi sa pakikipaglaban sa sarili nilang isip. Sa mga tanong na walang sagot. Sa mga alaala na paulit-ulit bumabalik. Pero tandaan mo ito, hindi mo kailangang mahanap agad ang liwanag. Minsan, sapat na na alam mong darating ito. Kasi kahit gaano katagal ang gabi, may umaga pa ring dumarating.
Lagi. At habang hinihintay mo yon, subukan mong mahalin kung nasaan ka ngayon. Oo, pati yung magulo, masakit, at mahirap. Kasi yan mismo ang turo ng mga matatalinong nauna sa atin. Ang amor fati o pagmamahal sa tadhana. Ibig sabihin, hindi lang pagtanggap sa nangyari, kundi pagyakap dito ng may pasasalamat. Mahirap sa una, oo. Paano mo nga naman mamahalin ang bagay na nagpahirap sa'yo? Pero kapag natutunan mong makita ang bawat karanasan bilang guro, unti-unti mong maiintindihan, walang nasasayang. Bawat pagkakamali, bawat luha, bawat pagkawala, lahat yan nagbubukas ng daan papunta sa mas malalim mong pagkatao. Isipin mo, ilang beses ka nang bumangon sa buhay mo. Ilang beses ka nang inakala mong tapos na lahat, pero heto ka pa rin ngayon, humihinga, nakikinig, nanonood ng ganitong video, naghahanap ng sagot. Ibig sabihin, may parte sa'yo na ayaw sumuko. At yun ang pinakamakapangyarihang parte mo. Kasi ang totoo, hindi naman nawawala ang lungkot. Natututo lang tayong mabuhay kasama nito. Katulad ng paglalakad sa ulan, hindi mo kayang patigilin ang patak, pero natututo kang ngumiti habang basa. Hindi mo kailangang maging masaya araw-araw. Ang mahalaga, bukas ka pa ring magmahal, umasa, at maniwala. Minsan kasi, hinahanap natin ang kahulugan ng buhay sa mga malalaking bagay, sa tagumpay, sa pagkilala, sa mga papuri. Pero baka nakakalimutan natin na ang tunay na saysay ay nasa mga simpleng sandali. Sa tahimik na umaga, sa hangin na dumadampi sa balat, sa yakap ng isang kaibigan, sa sariling tawa pagkatapos ng luha. Yan ang mga sandaling bumabalik ang koneksyon mo sa mundo. Paalala na kahit gaano kaliit, may kagandahan pa rin. Kaya kapag muli mong maramdaman ang kalungkutan, huwag mo siyang itaboy. Paupuin mo siya saglit, kaibiganin mo. Tanungin mo, ano bang gusto mong ipaalala sa akin ngayon? Dahil kadalasan dala niya ang sagot na matagal mo nang hinahanap. Ang paalala na kailangan mo ring alagaan ang sarili mo, na kailangan mong magpahinga, na kailangan mong bumalik sa kasalukuyan. Ang kalungkutan, kapag niyakap mo ng may kabaitan, nawawala ang talim. Nagiging guro na lang siya, tahimik, mapanuring guro na nagtuturo kung paano mas lalong magmahal, mas lalong umunawa, at mas lalong mabuhay. At doon mo mararanasan ang isang uri ng katahimikan na hindi nakukuha sa mundo. Yung tahimik na lakas ng isang pusong marunong tumanggap. Hindi dahil sumuko, kundi dahil natutong maniwala na may dahilan ang lahat. Kasi minsan, kailangan mo munang masira para matuklasan mo kung gaano katibay. Kailangan mong mawala para mahanap mo kung sino ka talaga. At kailangan mong madapa para matutunan mong bumangon ng may galang sa bawat sugat na naging bahagi ng kwento mo. Kaya kung may pinagdadaanan ka ngayon, kung gabi pa rin sa mundo mo, alalahanin mo ito. Hindi mo kailangang matapos agad ang lahat para matawag na okay. Minsan, sapat na na humihinga ka, umaasa ka, at unti-unti mong tinatanggap kung nasaan ka.
Kasi sa pagtanggap, nagsisimula ang paggaling. At sa paggaling, muling nagiging malinaw ang daan. Hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang takbuhin ang buhay. Lakarin mo lang dahan-dahan, pero buo. Bitbit mo ang aral, ang sakit, ang tapang, at higit sa lahat, ang pag-ibig sa sarili mong kwento. Dahil sa dulo, ito lang naman talaga ang mahalaga. Na natutunan mong mahalin, hindi lang ang mga araw na magaan, kundi pati ang mga araw na mabigat. Dahil pareho silang bahagi ng iisang buhay. At kung kaya mong mahalin ang buhay kahit hindi ito perpekto, ibig sabihin, natutunan mo na ang pinakadiwa ng kapayapaan. Kaya ngayon huminga ka ulit, malalim. Ito ang sandali ng pasasalamat para sa lahat ng dinaanan mo, sa lahat ng natutunan mo, at sa lahat ng magiging ikaw pa. At kung may kakilala kang dumadaan din sa lungkot, baka kailangan lang nila marinig na okay lang hindi maging okay. Ipadama mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Kasi sa mundo na puno ng ingay, minsan, ang pinakamatinding tulong ay ang tahimik na presensya ng isang taong nakakaintindi. Kaya kung gusto mong sabay-sabay nating tuklasin pa ang ganitong mga aral, mga kwento ng lakas, kabaitan, at katahimikan, mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Sabihin mo kung alin sa mga nabanggit ang pinakatumatak sa'yo. Gusto kong marinig ang kwento mo. At kung nakatulong sa'yo kahit kaunti itong video, baka makatulong din sa iba. I-share mo lang or i-like para dumami pa ang taong makakaramdam na hindi sila nag-iisa. Sa dulo ng lahat, tandaan mo ito, ang bawat bagyo ay may dulo. Ang bawat gabi ay may umaga. At ang bawat puso, kahit gaano kabasag ngayon, may kakayahang muling magmahal, muli kang bumangon, at muling sumaya. Dahil ikaw, hindi ka ginawa para manatiling durog. Ginawa ka para tumibay. At kahit ilang ulit ka pang madapa, tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto para maging buo. Ang kailangan mo lang ay maniwalang kaya mo ulit mahalin ang buhay, kahit minsan, hindi ito naging mabait sa'yo. Ang kalungkutan ay hindi dulo. Isa lang siyang pintuan. At sa kabila nito, naghihintay ang katahimikan, ang pag-asa, at ikaw, na mas matatag, mas payapa, at mas totoo.